Balota twenty twenty-five Midterm Election. The R M N News Special Coverage.
Samantala sa bayan po ng Binmaley, tiwala naman umano sa katotohanan kaya relax at hindi nababahala po si incumbent Binmaley Mayor Pedro Merrera sa isinampang disqualification case laban sa kanya ni Vice Mayor Simplicio Rosario. Ayon po sa alkalde, desperado na umano si Rosario na sirain ang kanyang imahe upang uh, iligaw ang uh, kaisipan ng publiko sa katotohanan uh, nangyayari sa Binmaley.
Hindi ako bothered. Kaya nandito nga ako eh, nag, uh, ano, nagre-relax na lang ako dito sa, ano, sa opisina eh. Hindi na bago sa atin yan eh. Yung mga unang-una, misleading, disinformation, nililigaw ang taong bayan. No? Alam nyo naman, yung tao na to ay desperate na sa kanyang buhay. Hindi na niya alam ang uh, kanyang gagawin. Kaya ginagawa na lahat ng bagay na para sirain ako. Uh, kumbaga, sirain ang kaisipan ng tao. Nililigaw niya lahat ang impormasyon, ang katotohanan na nangyayari sa ating bayan. Yun lang ang masasabi ko sa kanila. Uh, kumbaga, relax lang kayo. Ako dito, nagre-relax lang.
Yan po ang tinig po ni Mayor uh, Binmaley Mayor uh, Pete Merrera. Dagdag pa ni Merrera, sanay na umano ito sa misleading at disinformation na madalas umanong gawin po ng mga tradisyonal na politicians. Nag-ugat ang pahayag ng alkalde sa disqualification case na inihain ni Vice Mayor Rosario sa mismong COMELEC Central Office na may kinalaman umano sa vote buying. Sa press conference naman ni Rosario, ipinakita niya ang isang video kung saan nakita umano ang alkalde at isang dating empleyado ng munisipyo na namimigay ng pera sa isang bahay sa Barangay Tombor noong April twenty-six.
Po kasi very glaring naman. Very glaring naman po yan. Nakikita niyo naman. Tapos may, may, may maririnig pa kayo atang boses na, o ilan pa, ilan pa. So, anong ginagawa ng mayor dyan? Ang pera talaga kailangan ng isang, kailangan ng tao. Pakiusap lang po, kunin niyo yung pera, ibuhos ang pera, pero bumoto kayo kung ano sino yung karapat dapat at sino yung kursunada nyo. Yun lang, tapos na.
Yan po ang tinig po ni Vice Mayor uh, Simplicio Rosario ng Binmaley. Naniniwala man ito na sapat na ebidensya daw ang video na isinampang kaso laban sa alkalde. Sa kabila nito, parehong apila ng dalawang panig ang katotohanan sa naturang issue at tuluyang ihalal ng mga Binmalenyans ang nararapat na manungkulan sa kanilang bayan.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.